So yun, mga kapapi, ano, isang uh, mapagpalang araw sa ating lahat.
Hello po mga kapapi, mga business.
Ay, ano, grabe.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Grabe yung uh,
Good morning, good afternoon
Hapon.
good afternoon, mga kapapi, mga ka-business.
mga kapapi.
Ayun na, shout out dun sa mga nakapanood ng vlog sa ka-business family.
Opo.
Grabe.
Ay, ay. Ang tindi ng mga banat.
<laughs> Matindi ang mga banat, ano?
Andiyan na naman tayo, Paps. Pinaalala mo naman.
Sino nga pangalan nun?
Hoy!
Ay!
Si ano?
Aryo!
Hindi, ano lang sa akin, syempre bilang isang anak, mga kapapi. Ano lang din, na uh, gusto ko lang din syempre magsalita, kagaya ng vlog ko dun kila Hana. Mm. Syempre, isipin din natin yung mga dapat nating sabihin, di ba? Kailangan meron tayo palaging uh, konsiderasyon. Kagaya din sa mga pagbablog natin, laging may konsiderasyon. Sana yung mga comment din ay may konsiderasyon, di ba? Mga kapapi. At uh, ngayon nga ay nalalapit ang kaarawan ng ating pinuno.
Oy.
Oh, malapit na ang birthday ni Papa, mga ka-business. Ano ang uh, message nyo kay Papa? Ayun, oh, siguro simulan nyo na, mga solid naming mga minamahal na subscriber.
Yun na.
Oh, message at wish nyo kay Papa. Kahit hindi pa niya birthday, pero ilang araw na lang.
Opo. Dalawa.
Ah, two days na lang.
Two days, dalawang, dalawang tulog na lang, Paps.
Two days na lang, mga kapapi. Dalawang tulog na lang at napakaganda rin ng plano ni Papa sa birthday niya.
Uy.
Talagang hindi siya nakakalimot sa mga kababayan natin. At abangan niyo po yung uh, magiging selebrasyon sa birthday ni Papa.
Yes po.
Ano naman eh, tawag dito, napakalaki rin ng pagbabago. Kasi dati nung di pa kami nagbablog, talagang uh, family. Family ang uh, kasakasama. Pero ngayon na uh, may extended na, may mga kagwang na, eh medyo malaki na ang ano, mas masaya na mga kapapi. At uh, yan ay isa sa mga pinagpapasalamat namin sa Panginoong Diyos, ano. Ayun na, uh, tawag dito, Kuya Bok, kabisado ko na yung ano, yung Papadinz T V.
Ago!
Ano bang title nun?
Ah, ano ba? Tawag nito?
Walang Susuko ba?
Walang susuko.
Walang susuko. Ah, walang susuko. Ano ba yung umpisa nun? Kabisado na. <laughs> Ano yung umpisa, no? Ano ba yung umpisa nun?
Pagsikat ng araw,
Ah, sige, sige. Pagsikat ng araw, muli maglalakbay, muling harapin hamon ng buhay. Ika'y aking kaagapay, pagkakamit ng tagumpay, subukin man panahon.
man ng panahon. May nababato!
Pambihira ito.
May nababato!
Kuma kumakanta kami rito eh.
Nabulabog tayo ron ah.
Bubulabog ka naman eh.
Papatulog na ba kayo?
Oh, patulog.
Tangalin tapat trabaho!
<laughs> Trabaho.
Na-udyot yung ano namin si Cording ah.
Oh.
Tulog ng tulog.
Ayan na no, mga kapapi.
Oh.
Oh, ginaya ko tuloy. Kenzo, ay. Oh, Kenzo, bigyan mo ito kay uh, Mama.
Iba talaga pag nasa kalye tayo na tumatambay. <laughs> Maraming dis- di- distraction eh.
Oh, ayan na mga kapapi. Tawag dito, pakiabangan niyo po yung recording namin.
Yes po.
Dahil napakaganda niyan. Talagang papagandahin namin para sa inyo.
Opo.
At bibigyan natin ng justice yung uh, mga kinompose ni Kuya Buknoy.
Yun oh.
No po?
Alright.
Siyempre, di tayo papayag na basta gano'n na lang.
Yes po.
At dito na lang yan matatagpuan sa ka-business.
Yan oh.
Yan oh.
Ka-business family. Talagang binibigyan ng hustisya ang bawat mga pagbablog.
Ka-business family.
Mm. Di ba, mga kapapi?
Opo.
Ayun na, uh, tawag dito, marami rin mga katanungan na dapat nating sagutin sa comment section. Pero bago lahat ay introduce ko muna sa inyo ang aking mga kasama. Nandito si Kuya Bok, si Intoy.
Yes po, mga kapapi.
Yes po, mga papi.
Si Intoy ay ilang taon na rin dito?
Mm, magda
fifty-five.
Tip.
magdadalawa.
Magdadalawa.
Magdadalawa, magdadalawang taon.
Si Kuya Boknoy,
Magdadalawang taon ngayong February.
Ganon din po.
magdadalawa.
Magdadalawang taon na po.
Si Bay,
Isang kalahati po.
isa't kalahati.
Dalawang,
Magdadalawa rin.
Dalawa,
magtatatlo na po.
Magtatatlo.
magtatatlo na.
Tatatlo.
Kuya Bugi ay magwa one year.
fifty-five.
Oo. Pero si Kuya, Bu Kuya Bugi ay uh, parte ng aming pamilya. Siya po ay aking uh, minamahal na tiyuhin. Ano po?
Kaya, chupa.
<laughs> Chopay.
Thank you, Bob.
<laughs> At syempre si Kuya Buknoy ay ilang taon na si Kuya Buknoy dito?
Buk tayo po.
Ay, Kuya Bong pala. <laughs> Kuya Bong. Ilang taon ka na?
Karan.
Ilang taon ka na dito?
Tatlong taon.
Mag two years na po ngayon, ano, October twenty-nine.
Tatlong taon na ba?
Oh, tatlong taon.
Ha?
Magtatatlo na na.
Magdadalawang taon po siya ngayong October twenty-nine.
O, magdadalawa.
Tatlo no.
Oo. Ay, malapit na ang birthday ni Papa. Ano ang nararamdaman ninyo, mga kagwang? Malapit ng birthday na ating pinuno.
Siyempre, masaya.
Opo, masaya.
Masaya, siyempre.
Kasi, pinuno yan eh.
Pinuno yan eh.
Mm.
Tatak business yan eh.
Ano siya eh. Tawag nito, siyempre, darating yung kaarawan ng pinuno natin. Siyempre, masaya tayo.
Masaya tayo.
Siyempre.
Opo.
Mm.
Kumbaga, dagdag sa ano niya, birthday. Nadagdagan yung, dadagdagan yung edad.
Hmm.
Pero hindi ko sinasabi, kuya.
Yan yan kasi hindi mapigil eh.
Hindi ko sinasabi, kuya, na matanda ka na. <laughs>
Oo naman, siyempre naman.
Oh, nadag nadagdagan lang.
Eh, dadagdagan lang.
Siyempre, oh. Kaya
Nadagdagan
Oh, hindi pa
hindi
lang, no?
naman sabi matanda na.
binabanggit eh. Bata pa si kuya.
Ah. Bata pa.
Oh, bata pa.
Oo.
Yan lang, happy birthday, advance happy birthday, kuya. Pinuno.
Oo.
Ten, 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 ten.
Ten, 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 ten.
Happy, happy, happy birthday.
Happy, happy.
Up, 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 up.
Okay,
Bitinin muna natin yung happy, happy birthday, no? Ayun na, uh, lahat kami kay Pinuno ay masaya dahil madadagdagan na naman ng uh, isang taon.
Hindi lang isang taon.
Mm. Ilan pa?
Kasama yung akin. Kasama yung akin.
Maraming taon pa.
Oo, oh, taon pa.
Maraming tao.
Maraming taon pa sana ang uh, dumating sa iyong buhay para mas marami ka pang mga taong matulungan. Di lang siyempre ang iyong pamilya, kundi iba't ibang mga pamilya pa.
Apo.
No?
Opo.
Ay na marami rin mga nagtatanong bakit hindi na nagtitinda ang ah, three M's.
Oy!
Yan, three M.
Oy.
Gusto ko sanang ah, manggaling din sa kanila. Bakit? Marami nang ah, oo, hindi kay hindi kayo three M's, pero kayo ay parte ng kanilang buhay.
Hindi naman kami three M five, Paps. Boys kami, Paps. Oh, may sabi mo ito, binata ka.
Correct. Diba? <laughs>
Ah, kunyari, ah, kunyari ka to eh.
Ikaw may sabi nun.
Toy, binata ka pala, Toy?
Binata ka pala?
Ha?
Ah, pag hindi pala nakakita si Nika,
Di ba sa'yo ko sa'yo, yung jowa ko, sinangla ko sa'yo?
Oy.
ah, pag hindi pala nakakita si Nika, binata ah.
<laughs>
Ah,
Binata, siyempre, pagka
Di
disgrasya
ano.
ba, di ba pati rito si Buknoy?
malingin. <laughs> Ah?
Oh. Ah.
Ito, ito din.
Oo.
Ah, <laughs> mukhang da,
Ito talaga.
Oo, ito.
mukhang damay-damay na to ah.
Ito, bili. Bilib ako rito pag nagmamaneho.
Oo. Oh, oh,
Oy.
Gaga
tama, tama, tama.
Oy.
gaganon ba yan, oh?
Oo.
Oh.
Oo. Ah, yari tayo dito.
Eh, eh, wala kayo dyan kay Kuya Boogie.
Okay.
Eh, bugi talaga.
Ah, ah.
Oo. Pogi.
Eh.
Kasi gumaganon yun.
<laughs>
Nagbaback-turn pa yan.
Oo.
Hindi.
Tapos, alam, alam niyo kung bakit nakaganyan ang sombrero niyan?
Oh.
Ganyan.
Oo, oo.
Oh.
Di, pero di halata.
Para hindi mahalata ng mga katabi niya.
<laughs> Hindi.
Wow.
Pero alam mo kung bakit pansin na pansin?
Oh.
Oo.
Kasi lumilingon. <laughs>
Pati likod, sumasama eh.
<laughs> Maiksi yung leg.
Oo.
Alastik yan.
Sabi ni Paps, yung mata ha,
<laughs>
Oo.
nandun sa paghanap ng matutulungan,
Oh.
Oo.
may siksi na daanan.
Hmm.
Ah.
Pambira.
Kaya, kaya,
Doon na ganyan, nag-backturn pa ang leg.
Oo.
Hindi.
pag, di ba, may, may ganun kami. Ah, hanap tayo ng matutulungan ha.
Oo.
Siya, lilingon yan. Di mapapatanong kami ni Pops, ano yung bugs? Di, wala man.
Wala man,
<laughs> Pero
Tapos,
di wala man.
paglingon namin, ay grabe, babae.
Oo. Pero, pero may isang nananahimik dito.
Wow. Oo.
Ay, wag, wag kayo dyan.
May isa pa nananahimik dito.
Ito talaga isa.
Ah,
Ah,
Oh.
ayan, ayan ang matindi.
yan.
Oo, nananahimik, oh.
Ayan ang matindi talaga.
Ito talaga ang pinaka matindi sa atin.
Kalawaw.
Ayan.
Oo.
Kasi pag nakakita ng nanay yan. <laughs>
<laughs> Uy, pambihira ka to eh.
Nanay talaga.
Oh, hindi, ito si Kuya Bong. Talagang uh, tumaas ang sense of humor ng ating Kuya Bong.
Oh.
Kasi pag pupunta kami ng mall, iba na yung mga joke niya, no?
Mm.
Kaya,
Dami chicks doon sa mall.
Oo, oh, Dadix.
<laughs>
Ay.
dati hindi ganyan yan, walang confidence, yeah. Oh, salamat din sa ating uh, pinuno dahil binild, binild ang bawat isa.
Binild talaga.
Si Bay, matatandaan niyo yan si Bay noon. Hindi rin nagsasalita yan. Mag-shoutout ka, hindi niya kaya eh. Diba? Kung uh, yung mga solid subscriber natin mula pa noon, ayan si Bay, kilalang kilala niya, kilalang kilala niya yan si Bay. Lalo na si Intoy.
Agoy.
Oo.
Ako.
Ito, laging tulog talaga to.
Kilala.
<laughs> Alam mo bakit hindi nagsasalita dati?
<laughs> Bakit?
Oh.
Nakatulog eh.
<laughs> Tulog eh, di ba? Oh, grabe ang uh,
Humihilig pa yan sa van.
Oh.
ano, uh, self...
Ah, hindi naman.
Ah.
Wala namang ganyanan.
Oo.
Kasi niya may record.
Oo. Ano yan?
Napapalingon na lang kami. Sino yun?
Oh, tumutunog, tumutunog ka po.
<clears throat>
Isang beses nakaganon ako.
Ak- akala mo siyak, akala mo siyak na
<laughs> Pero hindi naman lagi.
Oo.
Akala ko, bago-bago naman ang sakyan natin.
sasakyan. Oh.
Akala ko, sino yun?
Pero tumunog-tunog.
<laughs>
Palingon lahat ah.
Oh, di ba? Mga kapapi, grabe ang uh, hindi lang uh, material na bagay ang naitulong ng ating uh, ka-business, kundi syempre yung uh, self-development sa bawat isa. No po? Ayun na, nandito yung ating uh, mga three M ata, oh. Ayan. Ay, ay two M na lang.
Dalawa na lang yun.
Kasi yung isa.
Nakaramdam na yung
Ha?
Nasaan yung isa?
Kawawa ko may.
Ha?
Kapapasok lang po.
Kababasok lang po.
Kababasok lang. Nasaan na siya?
M one, I M three.
M three.
<laughs> Come here.
Oh, asan si M three?
Proxy muna.
Asan si M three? Ay, ikaw muna. Oh. Oh.
Di po kasi, kaya hindi kami nakapagtinda.
Oh.
Kasi, <laughs>
Tawagin mo doon!
Hmm. Tawagin mo daw.
titawagin ko lang.
Oh. Mama Sang. <laughs>
Shout out po. Kay Mama Sang, shout out po.
Pambihira ka! Mapahamak ako! Wala akong ginagawang masama.
Ah. Si Mama Sang ay, uh, huy! Pambira.
Ang ganyan ang boy.
<laughs>
Baka mamaya masali yung ano.
Ah, pasok na po si M-Gash.
Asan si ano?
Ay, ayoko yata.
Si M three. Si M three.
Next, Marika.
Ayan na, marami kasi nagtatanong at uh, ayan na si M three.
Ah, ayan na, oh.
Ayan na si Juday!
Si Juday.
Guys.
Adoy!
Oh, si Juday o si Judang?
Si Juday.
<laughs> Ayan. Oh, may isang mga bata dun, sumisilip oh. Ayan. Ba't namumula-mula ang iyong uh, pisngi?
Ngayon daw po pagkisay.
In love.
Uh, ay, in love!
Nag-
In love daw siya.
Oy, kanino?
Agay!
Kanina.
Wala kang sinasabi sa akin ganyan, ha?
Oh.
Hindi naman para sa'yo.
Oh. Patay tayo
Sasaktan
Hindi ako may sabi
dyan.
naman ako.
nun ah.
Oh.
Oh, bigla siya naging lalaki.
Ayan na, uh, M three. Ay, three M's pala. Marami ang uh, humanga sa inyo.
Ay,
Thank you po.
Marami ang, uh, marami po ang inyong uh, napasaya.
thank you very much po.
Marami rin ang mga nainis.
No.
Ay, okay lang
Oh.
Mas maraming
din.
Yes.
nainis po.
Ha? <laughs> Ano, ano, ano?
Mas marami pa yung nainis kaysa sa sa.
Oh, hindi ah.
Hindi naman.
Hindi naman.
Mas marami kayang mas ano sa amin.
Natuwa.
Natuwa.
Opo.
No, maraming natuwa. Diba?
Hmm.
Oh. Usog daw kayo, usog daw. Oh.
Ah, manet.
Oh, yan.
Manet.
Okay na.
Okay na po.
Alright. Kumusta kayong dalawa?
Okay lang po.
Okay lang. Nag-aabang kami kung ano ang reaction nila eh. <laughs> Baka mamaya mapahamak eh.
Oh, baka kami ang mapulutan eh.
Oo, siyempre.
Oh, marami, marami ang uh, nagtatanong bakit na hindi na kayo nagtitinda.
Opo.
Mm.
Kasi, siyempre para masagot din po natin, no, mga kapapi, bakit hindi na nagtitinda ang three M? Nagba-vlog na lang ba? Hmm. Sige daw, bakit daw po?
Ako muna po ba?
Mm. Siyempre, ang pinuno ng M's.
No. Mama.
Oh.
Ah, sa akin po, um, sa mahal po ngayon kasi ng gulay, hindi na po kakayanin.
Mm.
Tsaka masyado na pong maraming expenses kasi nag-aaral na rin po yung mga bata.
Mm.
Kaya hinto muna po sa ngayon.
Hinto ka muna. Mm.
Hindi pa po kaya eh, masyadong mataas.
Mm. Eh, si M two.
Ah, sa akin naman, ano, mahirap kasi parang i-budget yung oras, Paps.
Mm.
Lalo na si Kuy Kuy maaga papasok. Yun bang parang dapat four gising na, tapos maghahatid pa ako sa school.
Mm.
Siyempre, Parang antok na bi ah, parang antok na baga.
Hmm.
Pagpapasok ako dito tapos magtitinda ako parang aantukin lang ako.
Oo.
Mm, tapos mga bandang ano naman, magsusundo na naman ako sa kanya.
Hmm.
Tapos ano naman din kasi Paps, parang kinausap na kami kasi ni kuya patungkol diyan.
Ah, kinausap na kayo ni Papa.
Opo, patungkol diyan.
Hmm. Oh, pero mamaya niyo na siguro sabihin yung pag-usap. Hintayin ko muna yung, ah, kay M three. Hmm.
Hmm, kay M three.
Sa'kin po par halos pareha o hindi kasi sa kanila yung mga anak nila nag-aaral na.
Oo.
Pero sa'kin kasi ano, eh, yun po 'di ba dapat sana magtitinda kami pero sinabi niya na nga na kinausap kami ni kuya na ano kay opo,
Hmm. Dahil kinausap ka na rin.
Mm.
Hmm.
pareho lahat po kami kinausap.
Mm. Ano ba yung, ah, sinabi ni Papa sa inyo?
Kami daw po ang pinakamagagandang three M's.
<chuckles> Hindi po, kinausap po kasi kami ni kuya na masinsinan.
Oo.
Oo,
Masinsinan.
Opo.
masinsinan.
Mm.
Hmm.
Sabi niya kasi si kuya po kasi malakas yung parang pakiramdam niya.
Hmm.
Pakiramdam niya.
Malakas ang pakiramdam.
Oo, malakas yung pakiramdam niya.
Malakas talaga ang pakiramdam niyan.
Na-psycho niya.
Na-psycho.
Na-psycho.
Oo. Oh, ano daw?
Na
Hindi, ah, sa amin po, hindi rin po kami, wala po talaga sa, opo, sa pag, mm,
Parang bang walang swerte sa ano, sa pagnenegosyo.
Hmm.
Tsaka nakita niya kasi parang wala kaming mga tiyaga. Hindi naman sa ano lang 'to, ah, real talk lang talaga 'to. Nakita niya yun nakita niya yun po sa'min, eh.
Hmm.
Parang wala kaming tiyaga sa ayun nga, sa pagtitinda which is parang totoo naman.
hindi po nakalinya sa amin siguro po pagnenegosyo.
Mm. Hmm, parang hindi nakalinya sa'min yung ano, 'di ba kasi naman lahat naman tayo may li may sariling linya, 'di ba?
Hmm.
Kumbaga, hindi pa po napapanahon siguro po sa amin.
Oh. Mm.
Oo. Yun ang sinabi sa inyo ni Papa.
Ayun nga. Opo.
Opo.
Ayun ano, based dun sa sinabi ni Papa sa kanila, mga kapapi, ay, ah, meron talaga tayong kanya-kanyang, ah, katangian, no po, na hindi lahat ng, ah, tao dito sa mundo ay may kaloob patungkol sa paghahanap buhay, sa negosyo, no? Kaya napakatalino rin ng ating ka-business dahil, ah, based sa kanyang pag-observe. Kasi si Papa ano yan eh, observer talaga yan noon pa, no? Kaya kanilang, kanyang mga anak na obserbahan niya rin yung, ah, mga gusto namin noon hanggang sa inililinya niya sa tamang giya, di ba? Mga kapapi, ito sa three M naman ay naobserbahan din niya at napag-usapan din namin buong pamilya na yung three M's ay, ah, parang yun nga, walang kaloob sa pagtitinda. Ito ay, ah, pawang katotohanan, no, mga kapapi, na <clears throat> kasi bawat kasi tao, parang ano yun eh, parang kang isang magsasaka. Hindi naman sa magsasaka, o nagtatanim ka ng halaman, Nagtatanim ka ng halaman pero nagtataka ka bakit ano, namamatay yung halaman. Ibig sabihin, meron silang tinatawag na green thumb, di ba? Yung ibang nagtatanim, o nilagay niya lang dyan, tumubo, di ba? Ibig sabihin, yun nga, may kaloob, di ba, mga kapapi? Sa three M's ay wala, pero nagpapasalamat kami sa ka-business dahil uh, binigyan din sila ng uh, opportunity, di ba, mga kapapi? Sila ang uh, parang uh, nagli-lead ng vlog dito sa ka-business family, di ba? Ayun na, uh, tawag dito kaya saludo talaga kay ka-business na po. Oo. Ay, masasabi niyo kay Papa, binigyan kayo ng oportunidad mag-vlog doon.
Eh, kuya po, maraming maraming salamat po kasi hindi mo po kami sinukuan, mahal niyo po kami. Tsaka niyakap niyo po kaming tatlo. Opo. Ito.
Sa akin naman,
Ba't parang naiiyak si Ate Mengay?
Opo, kasi kumbaga yung tiwala niya po sa amin,
Mm.
um, buong-buo na po. Yun po yun sa amin. Tapos, isang pamilya na po ang turing niya sa amin. At minahal niya po kami dahil mga asawa rin po kami ng mga kagwang.
Mm.
Maraming maraming salamat po, kuya.
Mm. Si M two.
sa akin naman, maraming maraming salamat kuya kasi yun nga, yung, yung sa nangyari sa amin, lalo na sa akin, yung nagawa ko, hindi niyo ako sinukuan ni ate ng buong family niyo po, buong family ka business. Hindi, hindi niyo po kami sinukuan. Bagkus, niyakap niyo, niyakap niyo pa din kami, di ba? Pinagkatiwalaan. Although nabawasan, siguro, nabawasan, pero sa ngayon kasi ang na, nararamdaman ko buo na ulit yung tiwala ni Kuya sa amin. Sa akin. Kasi hindi rin naman biro yung nagawa ko, yung pagdaanan ko. Eh sobrang nagpapasalamat ako kay Kuya. Kasi never niya talaga kaming sinukuan, kaming mag-asawa. Bagkus parang hinubog niya kami yon, hinubog niya kami sa tamang landas. Kaya ito kami ngayon, nagba-vlog, di ba? Pa- parang ang saya lang, di ba, te? Na natututo na kami.
Mm. Mm.
Alam na namin yung tama at mali.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat talaga, Kuya, sa hindi pagsuko, sa pagmamahal sa amin, sa aming pamilya, sa aming lahat.
No.
At saka advance happy birthday, Kuya. Mahal na mahal ka po namin.
Ay, grabe.
Advance happy birthday po, kuya.
Ayun, gaya na sinabi ni Ate John, uh, ano yan eh, mga kapapi.
Self-development, kumbaga na-express nila yung sarili nila. Tsaka, ano yan eh, hindi lang naman basta nagba-vlog sila dyan mga kapapi. Kumbaga, syempre may sahod dyan sa YouTube. <clears throat> Meron din siyempre parte yan, di ba, mga kapapi? Mm. At uh, siyempre si M three, oh, may gusto kong sabihin.
<chuckles> Um, gusto ko lang po magpasalamat kay kuya sa lahat po ng naitulong niya sa buong pamilya namin, saka sa pagtanggap ulit sa amin. Gusto ko lang magpasalamat kasi kahit na hindi niyo po kami kadugo, nararamdaman po namin yung totoong pagmamahal ng bilang pangalawang magulang sa'min. Tsaka salamat din po kuya, hindi lang po kay kuya, siyempre po sa buong pamilya ka-business kasi ano po, yung pagpapayo niyo po sa amin, hindi po kayo nagkulang sa pag pagpapayo kung may nagawa man po kaming um, pagkukulang gano'n, pagkakamali. Nandiyan po kayo palagi para sa amin, hindi niyo po kami hinuhusgahan.
Mm.
Kung mas ano po, tinatanggap niyo kami na mang <laughs>
Naiyak ka? Ay, grabe.
'Di masaya lang po kasi nandiyan po kayo para sa'min. Maraming maraming salamat po. Tsaka advance happy birthday po kay kuya.
Mm. Advance happy birthday sa ating uh, minamahal na ka-business, ano? Ayun nga po, uh, yun na, nasagot na yung katanungan natin, bakit hindi na magtitinda ang nagtitinda ang three M. At uh, suportahan natin yung kanilang vlog sa ka-business family dahil malaking tulong din yan sa kanilang pamilya. Bukod dun sa, yun nga, wala silang kaloob sa pagtitinda.
Excuse lang, Paps. Gusto ko lang din po palang ano, magpasalamat po, lalo na dun sa ninang namin na nagbigay ng, opo, oh, yun, nagbigay po siya ng sponsor para sa pagsimula sana namin ulit ng negosyo.
Mm. Mm. Ay, opo, opo, yan, oh, mabuti naalala nyo.
Maraming maraming salamat po, Ninang. At saka dun po sa iba na patuloy pa din pong sumusuporta po sa amin.
Mm.
Maraming maraming salamat po.
Opo. Ayun, sa ninang po ninyo, yung binigay po na puhunan naman ay nagamit naman sa pamilya.
Opo. Opo.
Ayun na, hindi naman po yun na naiwaldas o ano, yan ay nagamit nila sa kanilang, uh, siyempre sa anak, kay Kuy Kuy, sa mga pangunahing pangangailangan.
Opo. Kuy po.
Kaya maraming maraming salamat po.
Ako din, Paps.
Mm.
Papasalamat po ako sa lahat, lahat po ng tumulong kay Buknoy po nung nasa ospital siya at sa patuloy pong pagtulong niyo po sa amin, sa mga nagbigay po ng mga colostomy po niya, at sa lahat pa po ng tumutulong sa amin. Maraming maraming salamat po. God bless you po.
Mm.
Ako din po gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa lahat po ng nakaka-appreciate po sa'min, ah, sa lahat ng sumusuporta, maraming maraming salamat po. Sana po wag po kayong magsawa na suportahan kami.
Hmm.
Yun po.
Ayun ano.
Maraming salamat.
Alright. Ayun ano mga kapapi, sana ay naging ah, panatag na yung puso natin, yung isip natin. Bakit? Kasi maraming nagtatanong, observe nila. Ba't kaya hindi nagtitinda na itong tatlo na ito?
Nababasa ko nga. Nabasa ko nga po sa comment section.
Parang puro vlog na lang, ano. Eh na ang ano na mga kapapi. Tsaka napansin namin ni Papa talagang ano eh, may humor sila pagka nagba-vlog sila. Eh na, abangan niyo po kung gusto niyo mapanood sila, yung uh, pagba-vlog nila, ano ba yan, daily na ba yan o
Opo.
Opo.
daily vlogs na?
Opo.
Ayun, daily vlogs na po mga kapapi. Ay, pakisubscribe niyo po yung Ka-Business Family. At uh, malaking tulong yan kapag uh, kayo ay naboboring at uh, gusto niyo pang mas lalong makilala ang buong ka-business kasi yung mga topic nila, get to know, ka-business official, ka-business family. Napakaganda ng mga topic nila doon. Abangan niyo po. No? Ayun, pakisubscribe mga kapapi. Ayun, oh. Ay, ano daw? Saan daw yung link daw? Tingin daw.
Nasa comment section po.
Nasa comment
Ayan.
Opo.
section pala.
Nasa comment section tsaka dyan sa screen. No? Turo nyo, turo nyo nasaan, nasaan.
Dito.
Andun.
Ah, nandyan?
<laughs> Sa Papa Dins po.
Andun.
Ayan.
<laughs> three M's po, wag niyo pong kalimutan.
<laughs> Alright. Ayun na. Yan po. Ano, salamat sa inyong uh, pangunawa, pagsama sa amin ngayong araw. At sana, mga negative ay hindi natin maiwasan.
Opo.
Gawin na lang siguro nating lakas. Inspirasyon sa araw-araw. Di talaga mawawala kahit sa community mayroong negative. Uh, pakita na lang natin doon sa mga negative na mali yung kanilang iniisip. Di ba?
The three M's.
The three M's, mabuhay ang three M's.
Walang
Mabuhay! Three
Mabuhay.
iwanan.
M's!
Walang iwanan.
<laughs> Alright.
Yes.
And uh, God bless po sa ating lahat mga kapapi.
<laughs> God bless po.
At uh, kita-kits sa next vlog. I love you all. Never say goodbye.
Tomorrow.
Tomorrow is another day.
Tomorrow is another day.
Bira, banat, lipad.
Banat. Bira. Lipad.
Dapat pala ano eh, meron din kayo eh, no? Biraban at uh, Chika. Ay, Chika.
Oo nga, no?
<laughs> So, isip daw kayo ng ano, slogan nyo.
Pwede. Slogan natin.
<laughs> Ayun na, uh, good luck po sa inyong uh, pagbablog sa Business Family.
Thank you, Paps.
Po.
Thank you po.
Mm.